Ay mga kapaps, samahan niyo ako bumili ng pandesal at sopas at arroz caldo. Then, itutour ko kayo sa palengke kung saan matatagpuan ang food court at mga bilihan ng mga pagkain natin as for morning. So, let's go! Samahan niyo ako mga kapaps! Ayan mga guys, ayan na yan mga guys. Samahan niyo ako at bumili tayo ng pandesal. Pandesal again. Hindi ako magsasawa sa pandesal. Hi! So, ayan na nga mga kapaps. Ayan mga kapaps. So, ayan mga kapaps, samahan niyo ako bumili ng pandesal. Bababa tayo. Magbibilang ako ng tatlo, nakakababa na tayo. 1, 2, 3, go! Ayan mga kapaps, nakababa na tayo. Ayan. Andito na tayo sa kalsada. And magbibilang ulit ako ng 1, 2, 3. Nasa pandesalan na tayo. 1, 2, 3. Ayan, dito na tayo. Malapit-lapit tayo mga kapaps. Pandesal, pandesal. Masarap ang pandesal. Ayan mga kapaps, pandesal. I will buy 20 pesos. It's like 10 pesos. Here, it's hiring po sila mga kapaps. Ayan. Hello. Pabili nga ako ng 10, 20 pesos. Ayan mga kapaps, binabalot na. 10 pesos. Ayan mga kapaps. Then after that, bibili na tayo ng lugaw. Charan! Nandito na ang pandesal. So maglalakad tayo mga kapaps. Going there mga kapaps. So pagkabilang ko nasa ano na tayo, palengke. 1, 2, 3. So ayan mga kapaps, ito yung exit pala ng ating palengke. Ayan mga kapaps. Ayan. Dito yung food court. Food court ng palengke ng Santa Barbara. Kung gusto nyo kung makadalaw-dalaw ka dito mga kapaps, ito yung food court ng ating palengke. Dito sa gilid lang. Tabi ng mall. Mall niyan. Ayan, tabi po ng 858 Trending. Ayan mga kapaps, bibili na tayo ng ating arroz caldo. Ayan, parking lot din dito mga kapaps. Parking lot din dito. So kung bibili kayo ng chicken nuggets, available po dito ang chicken nuggets.
Ay, mga kapaps. Dito is igaran ng mga niyog. Ayun. May sopas kayo?
Meron, meron.
Arroz caldo.
Meron.
Magkano yung maliit lang?
12.
12. Ano, isang sopas tsaka isang arroz caldo.
Arroz caldo. 12, 12 lang.
Oo, 12, 12.
Ito.
Hindi na yan. May tinapay na ako.
Nagre-reels ka rin ba? Ano yung Pinoy?
Sa'yo, be. Okay lang. 12. Nire-reels niya to.
Oo, i-reels ko yan. Ano ka ba?
Marami nang nagre-reels dito. Dito, nag-aano din. Ginataang kahoy ang i-reels mo, be. Masarap yun.
Yun ang kahoy. Nabuksan ko na kanina.
Ayun sa inyo.
Ay, mga kapaps, nakabili na ako. Then we go to... Ang gwapo naman nun. Grabe, nakaka-in love. Paakyat na tayo, mga kapaps. So, ayun yung front namin. Dito is back. Ayan si Bakla. Hello! Inatdan.
Hello.
Hello, hindi pa kayo tapos?
Hindi pa.
Bakit?
Busy lang.
Busy.
Ay, nag-change kami ng ano, mga part.
Ay, mga part. Ba yan? Change na naman kayo.
Mabagyan kami iba.
I see.
Bakit kung ako lang kanina may
See. Ba't nag-change kayo? Dito yung back ng pwesto ni Madam. Then, punta na ako sa front ng pwesto ni Madam. Ito yung paging, oh. Kapag nagpi-paging sila, ayan. Diyan umano yung paging. Maririnig mo dyan. Lahat dyan is punong-puno ng ano, paging. Meron din sa kabila. Ayan. Ito yung stand ng palengke every morning. So, busy-busyhan sila. Lalo na yung kasama ko, si Raquel De Leon.
Ano ginagawa mo?
Wala, naglalaro.
Buti alam mo. Kaya mga black shoes, mga rubber shoes, mga high cuts. Also, sa mga gown. Gown ni Madam. Ay, ipifix ko lang ang gown ni Madam. Ayan. Ayan, ipifix ko lang. Ang gaganda. Also, may golden Americana kami. Ayan. May design din siya. Available ito as for J's farm, as for wedding groom, or as for best man. Also, this one. Oh my God, nice. Yeah. See? Also, this one. So, ngayon is August. Kaya ngayon ang August natin is buwan ng wika. Ayan, hindi po mawawala yung mga buwan ng wika namin, mga kapaps. Also, mga paninang. Available yung mga paninang. Also, mga paninong. Ayan, mga coats. Ito yung mga narentahan na. And then, ito yung mga pang 7 years old. And ito namang mga stock namin. Stocks as for black shoes, rubber shoes, then sandals. Also, this one is bag. Used for school. Siyempre. It is rubber shoes. Then this is my sisi. She's so pretty today. Today lang ha. Tomorrow hindi na. Diba? Then also kapag may naghahanap kayo ng mga tilapia, ayan. Mga tilapia, mga kapaps. Then ayan, ayan oh. Alam nyo po yan, is yan yung frog. Frog na kinakain dito sa province. Mahal yan. 200 isang kilo. Pero mahirap din maglinis yan, mga kapaps. Nilinisan mo yan. Also ito din is tinapa. Buhay pa yan, mga kapaps. Every morning andito sila. Kung gusto nyong bumili ng mas mura, andito naman sila every morning. Every morning lang naman sila, pero hapon, mga after lunch is wala na. Dito yung merienda, pero wala silang mga merienda ngayon. Ayun yung mga parking lots, parking area, pwede yung motor, pwede yung side car, garong, pwede dyan. Ayan, pwede din dito. Dito yung daanan papunta dyan. Ayan.
Ay, mga kapaps. Linisan nila yung palaka, yung frog. Linisan nila. Masarap yan sa adobo, sa prito. Pero mas masarap po yan kapag sa prito. Ayun naman, si Guwapo. Nagde-deliver ng tinapa. Ayan, mga kapaps. Yun naman is, anong tawag? Miracle fruit. Tapos ito yung, ayan yung ano, yung sanga ng miracle fruit. Then, mga, ano ba yan? Kangkong, okra. Then, pechay, ang paborito ko. Tapos, rabong. Paborito ko din mga yan, mga kapaps. Iano ko lang yan. Ilalambong ko lang yan. Ayan. Ayan, mga kapaps. Ito yung style ng palengke every morning. Ayan, dyan yung daanan going there, mga kapaps. Ayan, tingnan nyo, madaming bumibili. Mas mura kasi dito. Pero ito is tabal, tabal na tilapia. Hindi siya, ano, original na tilapia. Pero mura lang to. Siguro 50 pesos isang kilo. Ayan, yan yung palaka, mga kapaps. Masarap, palaka. So, ayan. Hello, mga kapaps. So, today's video is done. Thank you for watching and like and subscribe and paki-marites na din mga YouTube channel ko. Then, paki-support-support na din. Salamat, salamat po sa maraming, maraming, maraming nanonood sa akin. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Tiis-tiis lang tayo, mga kapaps. Tiis-tiis lang. So, thank you so much. Love ya!